Mariing itinanggi ni Senador Rodante Marcoleta na pumasok siya sa isang kasunduan para protektahan nga ang mag-asawang Discaya kapalit ng pera. Ito ang naging tugon ng senador kasunod nga ng mga post online na nagpapakita ng isang blind item tungkol sa isa raw mambabatas na nakipagkasunduan kina Sara at Curlee Discaya sa halagang 120 million pesos para depensahan sila sa Senate Blue Ribbon Committee.
Nagmamadali daw po ako na mabigyan sila ng Witness Protection Program. Yun po yung sinasabi ng batas eh. Pag hiningi nila with their consent, sapagkat nanganganib ang buhay niya, hindi ka magmamadali. Ilalagay ko po ba sa kamay ko ang kaligtasan ng mag-asawa na yun? Sila po ay nagkusa, gumawa ng salaysay. At kung malalagay ang kanilang buhay sa alanganin, sa peligro, sa kamatayan, hindi ko hihintayin na dumating yun. Gagawin ko yung katungkulan ko sa ilalim ng batas. Kung sinasabi nila nagmamadali ako, maaaring nagmamadali ako sapagkat yun ang kailangan para sila'y mailigtas.
Plano rin naman ng senador na kausapin si Justice Secretary Crispin Remulla tungkol sa kanyang hiling na pagpasok kina Sara sa Witness Protection Program.
Sa naman nung Usec Cadiz, mabuti po kanya i-refer ko rin sa ating SOJ. Sabi ko, tamang-tama yan. Hanggang sa araw nga ng linggo, nagkausap kami personal. At tahasan niyang sinabi sa akin, pwede yan, sabi niya sa akin. Alam niyo naman si Secretary Boying Remulla, matalik kong kaibigan yan, matagal kami nagsama sa House of Representatives. So pinanghawakan ko yung kanyang sinabi sa akin. So ako'y nalulungkot kung bakit ginawa yon. Nagpahayag ng gano'n ang ating Secretary of the Department of Justice. At yun naman ang ginawang basihan ng ating Senate President na hindi nga niya pwedeng pirmahan yung aking sulat. Alam po ninyo, sa tamang pagkakataon, I'm going to confront the Secretary of Justice.
Ayon kay Marcoleta, ito na nga raw ang huli niyang gagawin para sa Discaya couple dahil ayaw niya raw isipin ng ilan na kinakampihan niya ang mga ito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.